Fans, nabuhay ang kilig. KimPau, magkasabay na namang nag-workout, this time sa Cebu naman. One day without KimPau, imposible para sa mga solid supporters. Tara, kwentuhan muli tayo. Hello mga ka-trenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Hi mga ka-trenders! May chika ako sa inyo. Naspatan na naman sina Kim Chiu at Paulo Avelino o ang KimPau, at guess what? Magkasama silang nag-gym sa Cebu. So ganito nga yun. Nasa Cebu sila ngayon, 'di ba, para sa taping ng bagong serye nila na The Alibi. At sa mismong hotel kung saan sila nagstay, may gym doon at doon nga sila nakitang magkasamang nagwo-workout. Parehong naka-workout outfit, pawisan pero syempre picture of focus habang nagbubuhat at nag-i-equipment. Pero kahit seryoso sila sa pagwo-workout nila, hindi yun nakalampas sa mga matang matatalas ng mga fans. May mga nakapansin kasi na sanay na sanay na nga silang magkasama sa ganitong routine. Tipong hindi na awkward, parang normal lang sa kanila na sabay na ngang mag-gym. Alam mo yung vibe na may kasabay kang ka-close sa workout? Mas masaya at mas nakakagana. Tapos ayun, pagdating sa social media, iba-iba ang naging reaksyon pero halos pare-pareho ang tono. May mga sobrang kilig kasi dagdag daw sa chemistry nila sa The Alibi. Yung iba naman, curious kung work lang ba talaga to o baka naman may extra meaning ang pagiging close nila. Pero karamihan, happy lang para sa dalawa kasi obvious na parehong blooming at motivated. Kung tutuusin, ang saya ng timing kasi kahit wala pa nga yung serye nila, may mga ganitong kwento na agad na kumakalat. Parang free promo na may kilig factor pa. Alam mo naman kapag may spotted moments, mas lalo pang naaaliw ang mga tao at nagiging curious sa tambalan. Bonus pa dyan, Cebu pa nga ang lugar. Hometown ni Kim to, kaya mas relax siguro siya. Mas natural gumalaw. Si Paulo naman mukhang game na game makisama sa vibes. Kaya tuloy parang chill lang sila kahit busy sa trabaho. At to be honest, minsan sa mga simpleng gawain tulad ng pag-workout lumalabas yung totoong connection ng dalawang tao.
Hindi scripted, walang kamera na nakatutok. Kumbaga, genuine moments lang. Kaya siguro ganun na lang ang kilig ng mga fans. Kaya ayan, kung may masusunod pang ganitong sightings kina Kim at Paulo, aba, mag-ready na tayo, ano? Kasi kung sa gym pa lang may ganitong kwento na, paano pa kaya pag lumabas na yung eksena nila sa The Alibi, diba? Next topic naman tayo mga ka-trenders. Grabe, araw-araw yata, hindi na pwedeng hindi natin makita o mapag-usapan ang KimPau. Para naging parte na talaga sila ng daily lives nating mga fans nila, ano? Kahit isang araw lang na walang update o bagong content tungkol sa kanila, ramdam na agad ng lahat na parang may kulang. Kung titingnan mo kasi, iba talaga ang dating nila. Magkaiba man sila ng personality, si Kim nga na very energetic, lively at super approachable, at si Paulo na tahimik pero may dating at misteryoso. Pero pag magkasama sila, parang perfect balance lang. Sa panlabas, parehong maganda at gwapo, at sa panloob, kita mo rin yung kabutihan at pagiging totoo nilang dalawa. Kaya hindi nakapagtataka na napakaraming natutuwa at nai-inspire sa kanila. Sinasabi nga ng karamihan, hindi lang maganda yung visuals nila, kundi pati yung story nila magkasama. Mula sa mga sweet moments on and off cam, hanggang sa mga simpleng tingin na natngitian nila sa isa't isa, bawat galaw nila ay parang may sariling kwento na agad na tinatago ng mga fans sa puso nila. Bonus pa, marami talaga nagsasabi na magkahawig nga sila. Yung tipong kapag magkatabi, parang may natural chemistry at resemblance na na hindi mo alam kung dahil lang sa love team magic o dahil sa tadhana talaga. Kung babalikan natin yung mga recent events, madalas nga silang makitang magkasama sa mga ganap, sa stage man o sa screen, sa likod ng camera o kahit sa mga casual na lakad. Lagi may kilig factor, kahit simpleng paglingon o pagngiti, napapansin at napapansin ng mga fans. At sa tuwing may mga larawan ngang lumalabas online, lalo pang lumalalim yung koneksyon ng fandom sa kanila. Para bang bawat photo at video ay nagiging paboritong ulam na araw-araw gusto nilang ulit-ulitin. At hindi lang yan mga ka-trenders, may isa pang bagay na napapansin ng karamihan, yung pagiging authentic nila sa isa't isa. Wala silang pilit, wala ring sobra. Natural lang yung daloy ng interaction nila, kaya kahit simpleng kuha lang mula sa audience o sa backstage, ramdam mo yung warmth at comfort nila kapag magkasama.
Kaya nga kung iisipin mo, hindi na nakapagtataka kung bakit sa bawat araw na lumilipas, mas marami nga ang napapamahal sa kanila. Hindi lang dahil sa physical looks ha, kundi pati na rin sa vibes, sa sincerity, at sa natural na chemistry na bihira mo nang makita ngayon. At habang tumatagal nga, lalo nagiging espesyal ang KimPau sa puso ng mga supporters nila. Kaya sa totoo lang, mga ka-trenders, hindi talaga possible na hindi sila mamiss sa isang araw. Sila yung tipong kahit busy ka, pag may bagong picture o clip na lalabas, automatic mong i-stop lahat ng ginagawa mo para mapanood o makita sila. At kapag wala, ayun, parang may kulang sa araw mo. And there you go mga ka-trenders! Dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe, at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Kita-kits po sa susunod na video. Paalam!